So, bago po magsimula, gusto ko lang pong ipaalala sa ating lahat na seryosong usapin ito. At tiwala ako sa chair ng Subcom na seryoso tayo dito. At hindi ko po na-appreciate ang napaka-casual na mga sagot ni dating presidente tungkol sa patayan. At tumatawa at pumapalakpak pa ang ilang kasama dito sa session hall. So,
Hindi ako nagpapatawa.
Yes, I know that, Mr. President.
Hindi ako nagpapatawa.
How about si Carl Anthony Nunez?
Alam mo, ma'am, teka muna, before you rumble on those many things,
No, I'm not rambling, Mr. Chair. Very specific yung mga tanong ko.
the specific ang law. Guilt is personal. Magtanong ka muna ng abogado.
Okay lang po. Kayang-kaya kong magtanong sa abogado. Sige, itanong ko po.
Tanong ka muna ngayon before we proceed.
No.
Hindi tayo makakaintindihan dito.
I have prepared these questions with my legislative staff.
Guilt is personal.
Yes, it's very personal.
Hindi mo pwedeng ipasa sa iba yan.
So,